Naabutan na naman kami ng init ng araw, guys. Ayan si Lolo. Upo na siya sa wheelchair niya. Naglakad na siya, guys, papunta dun. Magmula sa bahay hanggang dito, naglalakad siya. Dadaan muna kami ng park, mag-exercise si Lolo, tapos punta uli kami ng palengke ngayon. Kasi bibilan ko siya uli ng gulay. Wala, ubos na yung gulay niya. Tapos bibili na rin ako ng hipon kasi gusto ko magluto ng sinigang na isda tapos may hipon ngayon, guys. Ayan si Lolo. So ayun, mamaya na lang ulit, guys. Magtutulak muna ako ng wheelchair ni Lolo. Malakas pa po si Lolo, guys. Ayan, awa ng Diyos at sana matapos ang aking kontrata, eh malakas pa rin siya at siya pa rin yung aking alaga. Mahirap kasi, guys, yung ano, palipat-lipat ng alaga. Tapos mas gusto ko na yung ganito kaysa mag-alaga ng bedridden. Dito na kami sa palengke, guys. Bibili muna kami ng karne ni Lolo. Bali, ako lang yung bibili. Yung karne ko lang kasi si Lolo may karne pa siya. Yung liempo, guys, bibili natin.
谢谢啊，谢谢谢谢，好，拜拜。
Ali liang tiao.
没有，有没有死细肉？
Isa, dalawa.
啊？标签吧。
Ito, 不是这个。
有，小的。阿伯，今天有脸吗？你买买。
<laughs>
<laughs> 今天有脸吗？
你还有诶，你要买你要吗？
老鼠的，
Liempo, guys, bibilin ko.
大的那个。大的没有了，哦，好，剩小的。妹妹，两条，小一点哈。
两条，少一点。
妹妹，你在拍我吗？
没有那个肉。
这个啊，老板，这个一条。拍我，我要弄美美的。
<laughs>
这样太丑不要拍啊！
<laughs>
我要拍那个肉啊！
啊，拍这个肉啊。
<laughs> Pinipicture ko daw ba siya, guys? Gusto daw niya yung bata siya. Mukhang bata.
大哥，
你有没有吃这个？
有啊，菲律宾可以吃啊。
有哈。哦，你是哦，你不是那个印尼，不是，哦，菲律宾，是印尼的不能吃吗？
菲律宾，印尼不是菲律宾，不能吃。
好，印尼。
嗯。
谢谢。
470，470。
拍我要去化妆的漂漂亮亮。
<laughs>
谢谢。
好啊。
找你30，谢谢阿伯，谢谢小强。
谢谢。Sa gulay naman tayo ni Lolo guys. Ako niyo may sama.
没有啊。
那个高丽菜还是白菜？
啊，
高丽菜还是白菜？
白菜白。
Gusto daw niya to guys, pechay Baguio. Ito. Eh, may sitaw dito, may ganon. Pinapamutok na rin ako. Kailangan ko ng... Ito, bili tayo yung hipon dito guys kay Laupan. 老板你好，可以买100吗？
哎，要什么？可以。
我要100。
好。
谢谢。
哎，
Halagang 100 lang guys. Siguro mga 7 o 8 piraso yun.
110好吗？
How? 110 daw. 101. Ay, 110.
好。好啊，好啊，等我。
谢谢老板，谢谢。
好，谢谢。
Daming tao guys. So ito na, nakapabili na ako. Bibili lang ako ng talbos ng kamote. Bili tayo guys ng kamote at saka, ayan o, talbos ng kamote. Ilalagay natin sa sinigang at saka kamatis. 你好。阿空，你要地瓜叶吗？你要吗？你要啊？Gusto daw ni Lolo. Wow.
对啊，半斤一袋啊。好，其他的等一下再看一下。
Guys, nakauwi na kami ni Lolo at nakapag-prepare na rin ako. At na-prepare ko na tong mga ilalagay ko sa sinigang na hipon at isda guys. Ito, kamatis, sibuyas, luya at lalagyan ko ng sili kasi sili is life. So kumukulo na tong aking tubig guys. Pagsasabay-sabayin ko na to. Yan. Tapos tatakpan ko lang. Habang pinakukuluan ko guys yung mga rekado, himayin ko na tong mga talbos ng kamote panglagay natin doon. Tapos, ito na nga pala yung nabili ko na hipon guys. Bali, 110 NT dollars siya. Malalaki naman ito. At 8 peraso. 8 peraso guys. Tapos, ito yung aking pampano. Bali, isang buo to guys. Ito. Isang buo siya. Yan. Pero hinati-hati ko sa tatlo. Maliliit lang to guys. Kaya hinati ko lang sa tatlo. Ayan, ganyan lang siya kalaki. Ito guys yung pampano. Yung nabili ko nung nakaraang araw, nung namalengke kami ni Lolo. Ay. Nung namalengke kami ni Lolo guys. Himayin ko na tong mga talbos ng kamote. Tapos gusto din daw ni Lolo nito. Kaya, anuhin natin. Hihimayin natin siya. Yun guys, pwede na natin ilagay yung isda. Malambot na malambot na yung mga kamatis, luya, sibuyas. Pampano, shout out po sa mga kumakain ng pampano dyan. Kay Lolo, ito, talbos ng kamoteng kahoy. Talbos ng kamote guys. So yan, pakukuluin ko lang yan. Yan, takpan lang natin. Tapos yung, ito, yung talbos ng kamote rin natin. Isagol dun guys. Ito na. Prepare ko na. Tapos, ito namang hipon.
Alisin ko lang yung kanyang mga bigote. Tsaka galamay. Pwede na siya guys sa 110. Kasi malalaki naman. Yan. Yun oh, sarap. Dinagdagan ko yung kamatis guys. So, pwede na natin ilagay yung hipon. Wow! Sarap nito. Mapapa-extra rice na naman tayo. Tapos maya-maya, lagay na natin yung talbos ng kamote. Nilagyan ko na rin to guys ng paminta. Yun oh, sarap. Lagyan na natin ng asin guys. Pampalasa. Konti lang lalagay ko. Tapos ilalagay na rin natin yung talbos ng kamote. Tikim time! Medyo kulang sa asin. Dagdagan natin ang asin. Yun, okay na. Sarap. Lagay ko na tong talbos ng kamote guys. Para makakain na tayo. Sarap po. Ayan. Takpan lang natin siya guys. Mga 1 minute. Yun oh. Sarap. Okay na to guys, kakain na tayo. Diba? Sarap po. Kuha na tayo guys. Sili. Wow.
Talbos. Dalawa lang muna kasi pang hanggang bukas ko pang ulam to guys. <laughs> Sabaw. Kakalimutan ko lagi bumili ng sandok na ano, yung malalim. Ito yung sandok ko. Oops.